Aba, nasa ka ba Dong Bisaya? Gabing-gabi na't gumagala ka pa rin.
At dahil nga lagi na lang tayo nasa Tanay, kaya tara,
Magtagaytay naman tayo.
At dahil nga dati hindi ako makapasok dito sa bagong Starbucks ng Tagaytay, kaya tara, pasukin natin.
Guys, nandito tayo ngayon sa Starbucks Tagaytay. So ito yung bagong Starbucks. So actually, nung last year pa tong gusto kong puntahan, pumunta na kami dito, nakatatlong balik na ata kami, apat. Hindi nga kami makapasok gawa nga ng mahaba ang pila lagi dito. Yan. So ngayon, sinakto natin na pumunta dito kasi ano siya, weekdays at hindi siya holiday and season talaga. Since malamig-lamig na rin dito ngayon, maganda rin pumunta talaga. So check natin na makapasok tayo doon, guys. And let's go! So, pupunta na tayo doon mga kadong Bisaya. Buti walang pila, no? Buti naman.
At eto na nga, walang pila mga kadong Bisaya.
Ay, salamat, wala ring pila. Grabe, ang tagal ko na talaga tong gustong puntahan. Ano kaya ang nasa loob nito mga kadong Bisaya?
Shout out dyan sa mga naka-experience dito before na pumupunta dito na ang haba ng pila.
Eto na nga, at samahan nyo ako papasok na ng Starbucks at excited na tayo, este. May nakapila pa sa labas.
Yan na, nakapasok na tayo sa loob mga kadong Bisaya. Oh grabe, sabi ko na eh, mapapasok din kita.
Guys, huwag kayong excited. Diyan pa lang ako sa pintuan. May elimination round pa bago makapasok. Anyway mga kadong Bisaya, para sa kaalaman ng lahat, kailangan lang pong magstay dyan ng 2 oras.
Kasi nga, pag lumagpas ka ng 2 oras, aba, meron na siyang charge na 300 pesos Take note mga kadong Bisaya, meron siyang stop na makikita doon kung ilang oras ka na nagstay.
every hour.
Pag lumagpas ka, abay, 300 pesos kaagad ang kanilang charge. At eto na nga, habang tayo nag-aantay para makapasok, syempre tiningnan ko, aba, napakaganda rin ang kanilang disenyo mga kadong Bisaya. Basta para sa akin, napakaganda talaga. At eto na nga, nandito na tayo sa mga pagkain o bread na meron sila. Grabe talaga, alam niyo sa totoo mga kadong Bisaya, hindi ko talaga
alam kung ano yung o-orderin ko dyan. Ang totoo, ang alam ko lang, hot cappuccino.
At dahil nga nakapila pa tayo, kaya tara, tingin-tingin muna tayo kung ano ang bibilhin natin dyan. Pero isa lang naman ang gusto ko dyan, yung chocolate. Kaso hinahanap ko,
ang dami kasing pagpipilian.
Eto na nga, nandito na tayo para magbayad. At teka, buti na lang, dala ko ang aking Starbucks card. Sayang naman kung hindi natin gagamitin kasi merong points daw yan bawat bili mo dyan sa Starbucks or sa angmang branch. At ayun na nga, pinalagyan ko at iniscan na ni ate kasi daw merong points yan, kailangan pa rin ludan.
Ayan, i-fast forward na natin kasi gabi na mga kadong Bisaya.
Eto nga, nakuha na natin ang ating order. Syempre, dito tayo sa pinakamagandang spot. Ito ang kanilang pinaka-open air or pinaka-open sa likod ng Starbucks mga kadong Bisaya. Sayang nga lang mga kadong Bisaya, hindi natin makita
ang magandang tanawin ng Tagaytay or ang Taal Volcano.
Dahil nga gabi na tayo nakapunta dito. At eto na nga ang aking in-order na chocolate cake. Eto na nga, ipapakita ko sa inyo
ang bandang likuran ng Starbucks na nakaharap sa may Taal Volcano. Aba, napakaganda.
At napakasulit talaga. Lightings pa lang yan, mga kadong Bisaya.
Eto na nga ang ating in-order na chocolate cake at Starbucks cappuccino.
At
Syempre, mag-sightseeing muna tayo at dahil nga gabi na, pero napakaganda pa rin dito, mga kadong Bisaya. So paano, mga kadong Bisaya? Yun lang guys. Bye-bye!